Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga minamahal kong mga kababayan. Muli nandito po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programa ang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At siyempre bago tayo magsimula, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At maging sa ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay tumututok, maraming salamat po sa inyong lahat at maging sa ating mga bagong mga subscribers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Naway lagi po namin kayong makakasama sa bawat araw po na tayo po ay mayroong tinatalakay dito sa ating programa sa mga usapin na nangyayari ho dito sa ating bansa na kung saan tinatalakay po natin dito ang mga pang-aabuso ng ilang mga politiko na ginagamit lamang po ang kanilang mga kapangyarihan para po mangamkam ng pera at para po makapagnakaw sa pera ng ating bansa. Sana po ay lagi po namin kayong makakapiling sa ating programang ito. At sana din po sa lahat po ng ating mga kababayan na matagal na ho nating subscribers at sa mga baguhan po nating mga subscribers, huwag niyo pong kalimutan na mag-share sa mga kababayan natin sa videos na inyo pong napapanood sa programang ito. At sana din po bilang tulong na rin po sa inyong lingkod, ay huwag po kayong mag-i-skip ng ads sapagkat sa, sa hindi nyo po pag-skip ng ads, nakasalalay po dyan yung tayo po ay makakapagpatuloy nang sa ganun po meron po tayong pambayad ng internet at nang sa gayon din po makapagpatuloy po sa pang-araw-araw na pamumuhay ang inyong lingkod Epifaniolabrador sa ating pakikibaka sa mga mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. At syempre po tulad po ng sinasabi ko, doon po sa kabilang channel natin, doon sa ating channel na Epifaniolabrador, The Extreme Commentator, isa na din po ay samahan nyo, uh, nyo rin po ang inyong lingkod doon sa ating programa na kung saan tinatalakay din po natin doon ang mga mahahalagang bagay o mga pangyayari na nagaganap po dito sa ating bansa. At sana din po doon po sa mga kababayan natin na mayroon pong kakayahan na makatulong sa programang ito, ay pwede po kayong humingi ng uh, GCash number natin. Doon lang po ha, sa mga gusto lang po tumulong. Hindi po tayo dito namimilit. Sa mga Pilipino lang po tayo uh, lumalapit. Doon sa mga makabansa o makatao siyempre. Kaya nga nandito ang programang ito para pagkaisahin at pagbuklo din ang ating mga kababayan na tayo po'y magsama-sama dito sapagkat ang programang ito ay para lamang po sa mga Pilipinong mayroon pong pag-ibig sa ating bansa, pag-ibig sa ating mga kababayan na mayroon pong pagpapahalaga sa ating bansa. Ganun po, uh, bago po ang lahat, binabati din po natin ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Okay, sa umaga pong ito, tulad po ng napanood ninyo kagabi, maraming salamat po doon sa nagpaabot. Pero tulad doon ng sinasabi ko, may hinahabol po kasi tayo na halaga. Uh, medyo nadadagdagan po. Pero ayon po sa aking asawa, eh, konti na lang naman ang kulang, sabi niya. Dahil ang hinihingi po kasi ng ospital para sa operasyon ng aking anak, dahil po yung aking anak, eh, connection po sa kanyang goiter, yung heart. Kumbaga may sakit siya sa puso tapos konekto, konektado doon sa heart niya. Kaya kinakailangan siyang maoperahan. Eh yun nga, kagabi nagulat ako mga kababayan, eh kapag ooperahan pala, kailangan ng waiver. Eh sa, tinanong ko yung asawa, para saan yan? Eh para daw kung anong mangyari, wala silang pananagot. Eh biro mo nagbayad ka na tas hindi pala sure. Pero ganun pa man, eh sana ho patuloy ang inyong mga panalangin para po sa aking minamahal na anak. Uh, sa totoo lang po, baka po mayroong mga kababayan natin sa abroad na gusto pong makatulong. Yung mga hindi po makapagbigay sa pamamagitan ng GCash, sa Western daw. Pero ganun pa man mga kababayan, hindi po tayo agad-agad nagbibigay ng mga impormasyon sa atin. Dahil alam nyo naman, maraming mga kalaban na pwede nilang gamitin, hihingin yung address, hihingin yung ganito, para lang matukoy kung nasaan ho. Uh, sa totoo lang, hindi naman ako ang maano dahil hindi ko naman ibibigay yung aking address. Natural doon po sa... Ang problema, baka sila kasi ang ano eh. Kaya nga po, uh, doon po sa mga kababayan natin na may gininto ang puso, baka po meron kayong pamamaraan. Ngayon, kung gusto niyo po talaga magpadala sa Western Union, pwede po kayo mag-P M para naman po sure kami at makilala din po namin kayo para po malaman namin kung talagang ikaw ay kalaban o hindi. Ganun lang po yung mga minamahal ko mga, kasi ang kulang na lang po mga minamahal ko mga kababayan, naka-schedule po ang aking anak. Ngayon po nga, uh, kundi daw uh, Bernes, eh Lunes. So kaya po naghahabol kami ng ano, ang kulang na lang po ng inyong lingkod ay nasa twenty-seven na lang ho, uh, thousand. Sana po may mga mabubuting puso po na mga kababayan natin sa abroad na makatulong sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. Ganun pa man, naniniwala po ko na napakaraming Pilipino ang mahabagin sa kanyang kapwa Pilipino. Naniniwala po ko na ninety-nine percent marami pa rin pong Pilipino ang mayroon pong damdamin, lalong-lalo na po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador.
Okay, bilang uh, commentator, sa kabila ho ng lahat ng ating mga nararanasan, eh patuloy po tayong maglilingkod sa ating mga kababayan sa programang ito. Okay, uh, sa araw pong ito, uh, kalimutan muna po natin yung ating pinag-usapan ngayon sapagkat tulad nga po ng sinabi ko, hanggat ako po'y nabubuhay, tayo po'y patuloy na maglilingkod sa ating inang bayan sa anumang araw, sa anumang oras, sa anumang panahon. Tayo po ay patuloy na mag-aalay ng buhay para po sa ating inang bayan. Okay, sa araw pong ito mga kababayan, pag-uusapan po natin yung ginagawa ni Duterte na kung saan hinihimok niya yung ating mga kababayan at maging yung mga dayuhan, mga negosyante dito sa ating bansa na may malalaking negosyo na magkaisa di umano na huwag nang magbigay ng tax sa ating gobyerno. Nang sa ganon, sa pakiwari ko po, magiging inutil po ang kaban ng ating bansa. Sa totoo lang mga kababayan, ipinapakita na po ni Duterte ang katotohanan sa mga o sa ating mga kababayan na siya ay isang komunista. Komunista na handang ipaglaban ang katiwalian. Sa totoo lang, halos lahat ng pangbabastos, pang-iinsulto sa ating gobyerno at maging sa ating Pangulo, ginawa na niya. Na kung ating susumahin, mga kababayan, pwedeng-pwede na siyang kasuhan ng rebelyon ng ating Pangulo o ng ating gobyerno. Pero ganun pa man, sa kabila ng kanyang pagkawalang galang sa ating pamahalaan, nananatili silang kalmado. Dahil nakikita nila na ang mga pinapakita ni Digongyo ay bunga ng kanyang pagkadesperado. Naging desperado siya dahil tinanggalan ng confidential fund ng gobyerno ang anak niya na natagpuang nagnanakaw ng milyong-milyong halaga sa kaban ng ating bansa. Sa totoo lang po mga kababayan, hindi na po makatarungan ang ginagawa ng mag-amang ito. Alam nyo po, sa nakikita ko lang, kaya hinihimok ng mag-amang ito ang mga negosyante dito sa ating bansa na huwag na magbigay ng tax eh para bumagsak po ang ating ekonomiya. Para walang proyekto na magawa si Bongbong Marcos dito sa ating bansa at maging ang ibang politiko na mayroong katungkulan sa kani-kanilang uh, lungsod o probinsya. Eh ayon nga sa nakalap po natin na impormasyon, mga minamahal kong mga kababayan, na kaya gusto daw ni Digongyo na huwag na magbigay ng tax ang ating mga kababayan, eh dahil daw yung tax na binibigay natin sa gobyerno o sa gobyerno, ninanakaw lang daw ng mga politiko para gamitin tuwing eleksyon. Nang sa ganon, patuloy silang manatili sa pwesto o posisyon. Eh hindi pa, kaya nga nagnanakaw din si Sara, si Paolo, si Duterte. Eh para manatili din sila sa pwesto kasi Para manatili sila sa pwesto, kailangan marami silang pera. Dahil mabibili nila yung mga tao na mga botante na nagbebenta ng kanilang boto. Diba? Eh anong pinuputok ng butchi ng mga ito? Eh malamang kaya siguro galit si Duterte dahil wala nang makuhang confidential fund itong si Sara. Malamang natatakot sila na baka matalo si Sara kasi wala silang maraming pondo, wala silang ma- maraming nanakaw eh. Wala silang masyadong maraming bilyong-bilyon na nananakaw sa ating mga kababayan. Kaya siguro gano'n na lang yung galit ni Digongyo dito sa ating gobyerno ngayon. Eh may kasabihan nga, eh kung totoo man yung sinasabi nito ni Digongyo, may kasabihan na yung ahas galit sa kapwa niya ahas, o yung mandarambong galit sa kapwa niya mandarambong, o yung magnanakaw galit sa kapwa niya magnanakaw. Pero sa nakikita ko, kung uh, sabihin na natin hindi perpekto si, si Bongbong Marcos, pero mas lantaran ho yung ginagawa nito ni Sara. Paging nung kanyang ama, biro mo, biro ninyo ha, trilyon-trilyon, di ba? Oo. Kung baga, ibig sabihin siguro ni Digongyo, dapat wala ng tax para wala nang uh, manakaw ang mga politiko. Total, wala na ring manakaw yung anak niya na si Sara. Kaya gusto siguro ni Duterte, wala ng tax para lahat hindi na mabigyan ng pondo. Ganon siguro ang gusto niya, mga kababayan. Kung hindi ba naman sira ang utak nitong Digongyo to, napakagago. Alam mo, Digongyo, sa totoo lang, isa kang tanga. Maliban na tanga, bobo ka pa. Ha? Sino ka para magmando sa bansang ito? Bakit? Anong tingin mo sa sarili mo? Ikaw pa rin ba ang Pangulo? Kung hindi ka ba naman sira ulo kang gago kang matanda kang demonyo ka? Ha? Pinasukan na yata ng anay ang utak mo. Ba't nung panahon mo, di mo ginawang ipatanggal ang tax ng mga negosyante sa bansang ito? Sige nga. Ba't nung panahon mo, hindi mo diniklara o pinatupad sa bansang ito na bawal nang magbigay ng tax kasi ninanakaw lang ng mga politiko? Sige nga. Hindi mo magawa. Ano? Sige nga. Hindi mo pinaalis ang tax kasi alam mo kung bakit? Nakikinabang ka pa. At ang mga tao mong katulad mo. Ha? Yung mga tao mong katulad mo, katulad ni Bato at ni Bong Go. Isa kang gago. Sino niloloko mo? Porkit ba trilyon-trilyon na ang nanakaw mo sa bansang ito? Kaya ang lakas ng loob mo. Nahikayatin ang mga Pilipinong negosyante na huwag nang magbayad ng buwis sa gobyerno. Akala mo ba hindi alam ng mga, mga tao sa bansang ito? Kahit bata, maligno, multo, tiyanak, duwende, engkanto, alam na alam ng lahat ang pagiging mandarambong mo. Ha? Baka hindi mo alam yan, Digongyo.
Akala mo kung sino ka? Akala mo kung sino ka matino? Alam ng buong bansa, Duterte, ang habol nyo o ang intensyon ninyo, ang makapagnakaw sa pera ng mga Pilipino. Kaya huwag mo kaming ginagago. Kung gusto mong mag- makipaggaguhan, doon ka sa mga kasama mo. Kung gusto mong maniwala kami sa'yo, ibalik mo yung trilyon-trilyong ninakaw mo. Pati na yung bilyong-bilyong pera na ninakaw ng anak mong si Puloy at ni Sara. Diba? Para maniwala kami sa'yo. Isa kang tanga. May lakas loob kang magkudita? Bakit? Sino ka ba? Ah, oo nga pala. Ikaw nga pala yung dating presidente. Presidente na walang ibang ginawa kundi magnakaw ng pera ng bansang ito araw-araw o gabi-gabi. Ha? Halos hindi ka na nga makakain at makapagkape. Kasi para sa'yo, mas importante yung makapagnakaw ka kasama ng iyong kabinete. Ha? Importante sa'yo yung makapagnakaw ka kasama ng kabinete mo. Hindi ka na nahiya. Balikan mo nga yung mga alaala na ikaw pa ang presidente. Isipin mo at bulay-bulayin mo at natitiyak ko sa'yo. Ha? Ikaw mismo makakapagsabi sa iyong sarili na sa lahat ng presidente, ikaw na yung walang nagawang mabuti. Ikaw na yung walang nagawang mabuti para sa bansang ito o sa nakararami. Dahil nung mga panahon mo o dahil nung mga panahon nyo, nung panahon na ikaw pa ang presidente sa bansang ito, ang iniisip mo lang ay ang iyong sarili. Masakit ba? May mali ba sa mga sinabi ko? Kaya wala kang karapatang kalabanin ang bagong presidente dahil hindi mo maitatanggi na alam ng bansang ito na si Bongbong ay mabuti. Hindi tulad mo, Duterte. Isa kang malansang tae ng demonyong walang bait sa sarili. At isa pa po sa gusto kong malaman ninyo mga kababayan, na hindi po ninyo nalalaman, na ayon po sa ating uh, nakalap na impormasyon, hinihimok din po ah, ni Duterte ang kanyang mga nasasakupan sa New People's Army na magsibaba sa kapatagan upang tumulong na maghikayat sa ating mga kababayan na mag-aklas sa pamumuno ni Marcos bilang Pangulo ng ating bansa. Habang tumatagal, palala ng palala ang mga ginagawa ni Digongyo. Gusto niyang mawala yung tax sa ating bansa. Pero nung panahon niya, ultimo mga taong nagtitinda ng mani at sigarilyo sa kalsada, gusto niya magbigay ng tax. Tax na napupunta lamang sa sarili niyang bulsa.
Kung maaalala ninyo, nagpapasok siya na nagpapasok ng mga negosyanteng Tsekwa dito sa ating bansa nang sa ganun, yumaman siya sa mga tax nila. Tapos ngayon, na hindi na siya ang pangulo ng ating bansa, gusto niyang tanggalin ang tax na dapat lamang mapunta sa ating gobyerno. Nang sa ganun, ay magamit sa mga proyekto sa bansang ito. Sa totoo lang, marami po sa ating kapwa Pilipino ang galit na galit na kay Digongyo. Ang iba nga sa kanila, nawawalan na daw ng respeto o paggalang kay Digongyo. Ang nakakatakot pa nito, kapag hindi na makapagpigil ang ating Pangulo, baka makatikim si Digongyo ng leksyon mula sa ating gobyerno. Sa totoo lang mga kababayan, pinipigilan lang po ng ating Pangulo ang mga politiko na kumukulo na ang dugo sa mga pinaggagawa ni Digongyo. Pero wag sanang umabot sa punto na mapuno ang ating Pangulo. Baka sa kulungan magpasko itong si Digongyo. Pero sa tingin ko po mga kababayan, kaya malakas ang loob ni Digongyo na insultuhin o abusuhin ang ating Pangulo eh dahil may maisusumbat siya dito. Dahil kung maalala po ninyo, si Digongyo ang nagpalibing sa libingan ng mga bayani sa ama ng ating Pangulo ngayon. Kaya bilang pagtanaw ng utang na loob ng ating Pangulo kay Digongyo, hindi siya nagrereklamo ni nagsasalita sa lahat ng pang-aabuso sa kanya ni Digongyo. Pero ayon po sa ating mga kababayan, patas na. Dahil kung tutuusin, anumang oras pwedeng-pwedeng papasukin ng ating Pangulo dito sa ating bansa ang I C C, pero hindi niya ginawa. Pero sa totoo lang, sa pakiwari ko po mga kababayan, kapag nanatili si Bongbong Marcos na nagbibingi-bingihan at nagbubulag-bulagan sa lahat ng ginagawa ni Digongyo, baka magising na lang po tayo isang araw na si Sara na ang ating Pangulo. Dahil nalason na ng mag-ama ang isipan ng ating mga kapwa Pilipino. Sa totoo lang mga kababayan, marami pong nag-aalala para sa kaligtasan ng ating Pangulo. Dahil alam po ng buong mundo kung gaano kahayop o katuso itong si Digongyo. Marami siyang pwedeng gawin na maaaring ipaka-, ikapahamak ng ating, uh, Pangulo. Hindi lamang ng iilan, kundi ng buong bansa. Kaya nga po ayon sa ating mga kababayan, dapat daw maging alisto ang ating Pangulo. Gamitin niya ang kanyang kapangyarihan para mapigilan o mapigilan si Digongyo bago maging huli ang lahat. Sa totoo lang mga kababayan, halos lahat ng ipinahayag ni Ka Percy Lapid nung siya ay nabubuhay o nabubuhay pa, nagkakaroon na po ng katuparan. Nagpapatunay lamang na ang lahat ng sinabi ni Ka Percy Lapid ay may katotohanan. Sa totoo lang mga kababayan, tadhana na rin ang gumagawa ng paraan para mamulat tayong lahat sa katotohanan na lahat ng sinasabi ni Duterte ay puro lamang kasinungalingan. Kaya nga kung tatanungin niyo ako, may magagawa ba tayo? Meron!
May magagawa ang bansang ito. May magagawa ang mga Pilipino sa bansang ito. Tayo po ang magdidesisyon kung saan tayo. Doon tayo sa manlolokong politiko na nagnakaw ng trilyon-trilyon sa bansang ito o dito tayo kay Bongbong Marcos. Nasabihin na natin hindi siya prepekto pero hindi siya mamamatay tao. Sabihin na natin hindi siya prepekto pero hindi siya ganong kagarapal kung magnakaw sa pera ng bayang ito. Wala naman prepekto eh. Pero sinasabi po natin dito, saan kayo? Doon sa mas talamak, sinungaling, gago, demonyo, mamamatay tao? O dito kay Bongbong Marcos? Siyempre, kung may makikita tayong higit pa kay Bongbong Marcos, eh siyempre saan ba tayo? Natural doon tayo sa mas higit pa kay Bongbong Marcos. Halimbawa, may mas higit pa kay Bongbong Marcos. At doon naman sa nakikita natin na may mas higit pa doon sa kay Bongbong Marcos, kung may hihigit pa doon, di doon tayo sa mas higit doon. Ano bang, ano bang pinag-uusapan natin dito? Di ba? Ang pinag-uusapan natin, doon tayo sa tao na makapagbibigay ng kalayaan sa kahirapan sa bansang ito. Doon tayo sa isang politiko na kayang iha- iahon tayo sa kahirapan sa bansang ito. Ngayon, wala akong nakikitang iba eh. Ang alam ko lang na mas mabuti kaysa kay Duterte ay si Marcos. Kaya nga po mga minamahal kong mga kababayan, suportahan ho natin ang ating administrasyon. Suportahan ho natin si Bongbong Marcos. Suportahan ho natin yung mga mabubuting politiko. Sabi ko nga, pag may nakita ko na hindi maganda sa pamamalakad ni Bongbong Marcos, kung papaano kong tinakwil si Duterte sa puso't isip ko, ganun ko rin siya itatakwil kapag may nakita akong hindi maganda sa kanya. Dahil wala po tayong sinisino dito. Dahil ang ating pong iniisip sa programang ito ay ang ating mga kababayan, ang ating bansa. Kaya po doon sa mga kababayan natin, maraming maraming salamat po sa inyo. At sana po'y lagi tayong magsama-sama sa programang ito. Muli po, tulad ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.